So, what's up mga idol? Meron naman po tayong maibabahagi ngayong araw. Ito po yung Genie's Ridge. Ayan, bali na sa sakupan ng Municipality of Basilisa, Dinagat Islands. Ayan. So, samahan niyo po ako mga idol para i-visit natin itong napakagandang view ng Basilisa. Ayan. Tingnan niyo naman mga idol, napakaganda talaga dito. At saka dito pala yung place namin mga idol kasi talagang mapapahinto ka talaga kasi parang nasa tuktok ka mismo ng bundok. Ayan. So tignan niyo naman mga idol, ang lakas po ng hangin na yon. At tignan niyo yung mga matatanaw natin mga tanawin, nagkagandahan talaga. So kung sino pa po yung hindi nakapunta dito, pwede niyo nang i-visit itong lugar na ito. Madadaanan lang po ito mga idol, papupunta po kayo ng Loreto Dinagat Islands. So talagang napa-selfie kami dito. Ayan kasi actually po mga idol, inaantay po talaga namin na magkakaroon po yung pinaka sunset view dito po sa lugar na ito. Tignan niyo lang mga tanawin mga idol, malabatanes kung tawagin. Ayan. So, kung gusto niyo pumunta dito mga idol, napakadali lang po pumunta dito sa Dinagat Islands. So, panoorin niyo po ito mga idol hanggang matapos itong video na to. Ayan. This is Madian TV. Ayan, kung sino pa po yung mga hindi pa nga napag-subscribe dyan naman, dyan, baka pwede naman po kayo mag-subscribe na po dito para ma-notify po kayo lagi yung mga nagagandang na ina-upload ko araw-araw. So again, maraming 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 salamat po sa inyong panonood. God bless.